D B M, suportado ang paglipat ng pondo mula flood control projects patungo sa edukasyon. Nagpahayag ng suporta ang Department of Budget and Management para sa mas mataas na pondo sa sektor ng edukasyon, partikular sa state universities and colleges. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, makikipag-ugnayan sila sa Kongreso upang agad na maaprubahan ang mas mataas na alokasyon. Kasunod ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ilipat ang dalawang daan at limampu't limang bilyon na piso mula sa flood control projects ng D P W H patungo sa mga prioridad na programa kabilang ang edukasyon. Dagdag pa ni Pangandaman, layunin ng realignment na matiyak na ang mga estudyante, guro at S U Cs ay makatatanggap ng nararapat na suporta, lalo na't inaasahang tataas ang enrollment sa dalawang libo dalawampu't anim.